Pag-aralan natin ang titration ng mga amino acid. Komplikado ang topic kaya ginawan natin ng outline. Andyan na rin ang mga timestamps. Pag-usapan muna natin yung mga kailangan nating i-review bago pag-aralan ng amino acid titration. At this point, dapat familiar na kayo sa structure ng mga amino acids. At kung hirap pa kayo doon, meron tayong video lessons para dyan. Isa pang importanteng skill ay ang pag-calculate ng formal charge ng isang atom sa isang covalent structure. Meron din tayong video lesson dyan, paki-review na lang kung nahihirapan pa kayo dito. So ayun, amino acid structures tsaka formal charge, pakisigurado na gamay ninyo ang mga konseptong ito bago nyo aralin yung video na ito. Pasadahan natin ang protonation at deprotonation. Ang isang hydrogen atom ay may isang proton at isang electron, di ba? Tapos wala siyang neutron. Kapag nawala ng electron ng isang hydrogen atom para maging hydrogen cation, proton na lang siya, di ba? So ayun, ang hydrogen cation ay isang proton lang talaga. Pwedeng mag-bond ang mga proton sa mga covalent structure na may lone pair tulad nitong si phosphine or PH3. Pwedeng gamitin ni phosphine ang lone pair sa kanyang phosphorus atom para makagawa ng bond sa proton. Ganito na yung structure na mabubuo kapag nangyari ito. Protonation ang tawag sa proseso ng pag-bond ng proton sa isang atom. Madaling mangyari ang protonation sa acidic environment na kung saan sagana ang proton sa paligid. Ang mga acidic environment ay mababa ang pH. Siguro hindi natataas sa 3. Yung structure na wala pang proton ay tinatawag nating deprotonated form ng structure, habang protonated form naman ang tawag natin sa structure na nakabond na yung proton. Teka, i-check pala natin yung formal charge ng phosphorus bago at pagkatapos ma-protonate. Bago ma-protonate, ang formal charge ng phosphorus ay 5 valence electrons minus 3 bonds minus 2 unbonded electrons o 0. Kapag na-protonate na, ang formal charge ni phosphorus ay 5 valence electrons minus 4 bonds minus 0 unbonded electrons o positive 1. Mahalaga ito kailangan lagi natin chine-check yung formal charge ng atom na na-protonate bago at pagkatapos ng protonation process. May mga structure naman na pwedeng matanggalan ng proton. Halimbawa, itong si hydrogen sulfide. Kapag mayroong base sa paligid na pwedeng mag-bond sa proton, sasama yung proton sa base at iiwan nito ang electrons ng bond niya kanina. Ganito yung structure na mabubuo kapag nangyari ito. Deprotonation naman ang tawag sa pag-alis ng proton sa isang structure. Madaling mangyari ang deprotonation sa basic o alkaline environment na kung saan sagana sa base o proton acceptor ang paligid. Ang mga basic o alkaline environment nga pala ay may mataas na pH na sa 12 to 14. Sa sitwasyon namang ito, yung unang structure na nakakabit pa yung proton ay ang protonated form, habang yung structure naman na nawala na yung proton ay ang deprotonated form. Tulad kanina, mag-check ulit tayo ng formal charge. This time, dun sa atom na natanggalan ng proton na si sulfur. Bago yung deprotonation, ang formal charge ng sulfur ay 6 valence electrons minus 2 bonds minus 4 unbonded electrons o 0. Noong na-deprotonate naman siya, ang formal charge niya ay 6 valence electrons minus 1 bond minus 6 unbonded electrons o negative 1. Again, mahalaga na ma-check natin yung formal charge ng atom na kinabitan o tinanggalan ng proton tuwing may protonation o deprotonation na nangyayari. Pag-usapan naman natin ngayon yung amine group ng amino acids. Ganito yung itsura ng amine group sa mga amino acid, di ba? Pansinin natin na yung nitrogen ng amine group ay may lone pair. Dahil sa lone pair na ito, pwedeng ma-protonate ang amine group para mabuo ang structure na ito.
I-check natin yung formal charge ng nitrogen sa deprotonated at protonated forms. Sa deprotonated form, ang formal charge ay 5 valence electrons minus 3 bonds minus 2 unbonded electrons o 0. Sa protonated form naman, ang formal charge ay 5 valence electrons minus 4 bonds minus 0 unbonded electrons, which is equal to positive 1. Ngayon pa lang, tandaan na natin na yung formal charge ng amine group kapag deprotonated at protonated. Kapag deprotonated siya, 0. Kapag protonated, positive 1. Pwede pala natin i-drawing ang condensed form ng deprotonated at protonated forms ng ganito, para di na hassle. Punta naman tayo sa kabila na may carboxylic acid group. Itong oxygen sa hydroxyl portion ay may formal charge na 6 valence electrons minus 2 bonds minus 4 unbonded electrons, which is equal to 0. Kung may base sa paligid, pwedeng ma-deprotonate itong carboxylic acid group. Ganitong structure ang mabubuo upon deprotonation. Ang formal charge ng oxygen dito ay 6 valence electrons minus 1 bond minus 6 unbonded electrons o negative 1. So ayan, tandaan na rin natin yung formal charges ng protonated at deprotonated forms ng carboxylic acid. Yung protonated form, 0 ang formal charge. Yung deprotonated naman, negative 1 ang formal charge. Pwede rin pala nating i-drawing yung protonated at deprotonated forms ng carboxylic acid in condensed notation na ganito, para di na hassle. Okay, subukan na natin mag-titrate ng amino acid starting with alanine. Teka, ano nga bang mangyayari? Sa isang amino acid titration experiment, oobserbahan natin yung pagbabago ng net charge o total charge ng isang amino acid habang nagbabago ang pH ng kanyang environment mula sa acidic hanggang basic. Usually, di ba, ganito yung pagkakadrawing kay alanine. Pero dahil magsisimula tayo sa acidic environment, kailangan natin gawing protonated ang amine at carboxylic groups ni alanine. Ganitong form ni alanine ang gagamitin natin, protonated ang amine at carboxylic acid groups. Ito yung form ni alanine na nag-i-exist kapag highly acidic ang environment. Dahil sagana sa proton ang solution, parehong protonated ang amine at carboxylic acid groups. Ito ang tinatawag nating fully protonated form ni alanine. Ang net charge ng structure na ito ay positive 1 galing sa protonated amine plus 0 galing sa protonated carboxylic acid, which is equal to positive 1. Ngayon, bago natin taasan yung pH ng solution, hanapin muna natin sa table na ito ang mga pKa ng ionizable groups ni alanine. Sinasabi pala ng pKa kung gaano kadali magpakawala ng proton ng isang acidic na functional group. Kapag mas maliit ang pKa ng isang functional group, mas mauna itong madideprotonate. Batay sa table, laging mas mababa ang pKa ng mga carboxylic acid group kaysa sa mga amine group ng amino acids. Dahil dito, laging mauunang madeprotonate ang carboxylic acid groups kaysa sa amine group. Sa unang deprotonation ni alanine, matatanggal yung proton sa carboxylic acid group. Kung naalala nyo kanina, ang formal charge nito ay negative 1. Yung amine group, protonated pa rin siya na may formal charge na positive 1. Ang net charge ng nabuong structure ay positive 1 mula sa protonated amine group plus negative 1 mula sa deprotonated na carboxylic acid, which is equal to 0.
Kapag tinaasan pa lalo yung pH, madedeprotonate na ngayon yung amine at magiging NH2 na lang. Ngayong deprotonated na siya, ang kanyang formal charge ay 0. Ang net charge ng structure nito ay 0 mula sa amine plus negative 1 mula sa carboxylic acid, which is equal to negative 1. Tapos na ang titration dahil wala nang natitirang functional group na pwede pang madeprotonate. Nakita natin na ang alanine ay magsisimula sa net charge na positive 1 sa acidic environment at bababa to 0 kapag na-deprotonate na yung carboxylic acid group. Bababa pa ang net charge lalo sa negative 1 kapag na-deprotonate na yung amine. May mga amino acids nga pala na may mga variable groups na pwedeng ma-protonate or deprotonate din. Kapag itatitrate natin sila, kailangan aware tayo sa net charge ng kanilang variable group kapag sila ay protonated at deprotonated. Subukan natin ititrate si cysteine na may thiol group na pwedeng ma-deprotonate. Again, magsisimula tayo sa acidic environment kaya dapat lahat ng ionizable groups ay protonated. Dapat aware tayo na ganito ang itsura ng protonated form ng thiol group. Ang net charge ng structure na ito ay positive 1 mula sa protonated amine plus 0 mula sa carboxylic acid plus 0 mula sa protonated thiol, which is equal to positive 1. Ito pala ang pKa ng mga ionizable groups mula sa pKa table. Makikita natin na ang pinakamaliit na pKa ay sa carboxylic acid pa rin, kaya ito ang unang madedeprotonate sa unang ionization. Ito ang structure na mabubuo sa unang ionization. Ang net charge nito ay positive 1 mula sa protonated amine plus negative 1 mula sa carboxylic acid plus 0 mula sa protonated thiol, which is equal to 0. Ang susunod na madedeprotonate naman ay ang thiol group dahil mas mababa ang kanyang pKa kaysa sa protonated amine. Sa pangalawang deprotonation, ito ang structure na mabubuo. Ang net charge nito ay positive 1 mula sa protonated amine plus negative 1 mula sa deprotonated carboxylic acid plus negative 1 mula sa deprotonated thiol, which is equal to negative 1. And lastly, madedeprotonate na ang amine group. Ganito ang structure na mabubuo na may net charge na 0 mula sa protonated amine plus negative 1 mula sa deprotonated carboxylic acid plus negative 1 mula sa deprotonated thiol, which is equal to negative 2. Dahil wala nang natirang group na pwedeng madeprotonate, tapos na ang titration. Nakita nating magbago ang net charge ni cysteine mula sa positive 1 sa fully protonated form, nabababa sa 0 kapag na-deprotonate na ang carboxylic acid, magiging negative 1 kapag na-deprotonate na ang thiol group, at magiging negative 2 kapag na-deprotonate na yung amine. Isa pang example, si arginine naman. Again, magsisimula tayo sa fully protonated form dahil ang starting pH natin ay mababa. Heto ang fully protonated form ni arginine. Take note na yung guanidino functional group ni arginine ay may positive 1 na charge. Ang net charge ng structure na ito ay positive 1 mula sa fully protonated amine group, plus 0 mula sa protonated carboxylic acid group, plus 1 mula sa protonated guanidino group, which is equal to positive 2. Heto nga pala ang pKa ng mga ionizable groups. As usual, mauunang madeprotonate ang carboxylic acid group dahil siya yung may pinakamababang pKa. Heto yung structure na mabubuo kapag nangyari yon. Ang net charge nito ay positive 1 mula sa protonated amine, plus negative 1 mula sa deprotonated carboxylic acid, plus positive 1 mula sa protonated guanidino group, which is equal to positive 1. Now, between yung protonated amine at guanidino functional groups, mas mababa ang pKa ng amine group. Dahil dyan, mauna siyang madeprotonate at ito ang lalabas na structure. Ang net charge nito ay 0 mula sa deprotonated amine, plus negative 1 mula sa deprotonated carboxylic acid, plus positive 1 mula sa protonated guanidino group, which is equal to 0.
Lastly, madedeprotonate na ang guanidino group. Ito yung mabubuong structure na may net charge na 0 mula sa deprotonated amine, plus negative 1 mula sa deprotonated carboxylic acid, plus 0 mula sa deprotonated guanidino group, which is equal to negative 1. At dahil wala ng group na pwedeng madeprotonate, tapos na ang titration ni arginine. Nakita natin mula sa net charge na positive 2 ay magiging positive 1 siya kapag na-deprotonate na ang carboxylic acid group. Ang sunod na madedeprotonate ay ang amine group na kung saan magiging 0 na ang net charge. At kapag na-deprotonate na ang guanidino group, magiging negative 1 na ang net charge niya. Siguro ang next step para mahasa kayo lalo dito ay i-practice nyo ito sa ibang mga amino acids. And later on, baka kailangan nyong aralin yung pag-titrate ng isang peptide which is more than one amino acid na nakabond sa isa't isa. Also, baka i-require din kayong aralin yung pag-calculate ng isoelectric pH o yung pH na kung saan yung net charge ng isang amino acid solution or peptide solution ay 0. Para mas maintindihan nyo lalo yung pag-calculate niyon, kailangan nyo ma-master yung pinag-aralan natin dito sa video na ito. Kung gusto nyo mag-guide ko kayo through a video call sa pag-aaral ng chemistry, organic chemistry, biochemistry, analytical chemistry, or any other subject na kaya kong ituro, paki-message nyo lang ako dito para makaschedule tayo ng session. Did that make sense?